Yo, what's up mga kasir to this video guys, ayan ang ating ano, di paniki mga lodi. So hindi ko na napakita kung paano ko kinayos yung pakpak niya mga lodi. So ito na lang yung ginagawa ko guys, yung pattern ng Batman or yung paniki. Yan guys, yung pinapattern ko mga lodi. So kung makikita nyo mga lodi, ayan, iniisa-isa ko siya. At syempre ilalagay ko na yung ano, yung kanyang uh, ulo para magmukha siyang ano, yung uh, tenga nung Batman or paniki mga lodi. So ganyan ako mag-pattern mga lodi. Yan, lalagyan ko muna siya ng ano, ng uh, tape tape. Yan guys. Sa mga nagtatanong mga lodi kung bakit ko nilalagyan ng ganyan, kasi mas madali kasi itali kapag uh, nahulma mo na yung pattern na gusto mo mga lodi. So lalagyan ko siya ng duct tape or kahit ano, kahit yung masking tape pwede yun mga lodi, para bago siya talian, naka uh, hulma na or naka-design na yung tatalian mo mga lodi. So ang itinatali ko lang naman dyan is ano, straw. So marami kayong makukuha ng straw, yung mga pang tali sa box or sa karton mga lodi yan. Yun sa mga pinamilya ninyo at mga ano yan, mga grocery mga lodi. So pwede nyo gamitin yun mga lodi at napaka convenient at napaka dali lang hanapin yung mga ganong uri ng tali mga lodi. Ayan. So iba-iba rin yung mga ginagamit na pangtali mga lodi. Pwede rin yung ano, size thirty na tansi mga lodi. Kaya lang medyo magastos din yun. At uh, pwede rin naman yung pamo. Pwede rin kayong bumili nun. Okay lang din yun. Kaya lang ang problema lang din nun, uh, medyo naglulus siya kapag tumatagal. Kaya yung kawayan is ano, uh, nawawala na sa pagka-pattern mga lodi. So kaya ako nilagyan ng tape para kung sakali man hindi siya gagalaw or yung kawayan hindi siya gagalaw dun sa pagkakatali, para yung buong pattern mo hindi pa rin magalaw mga lodi. Yun yung purpose ko kaya meron siyang duct tape mga lodi. Sa mga nagtatanong lang guys, ayan. So ganyan talaga ako mag-pattern mga lodi. So ayan, tinatalian na natin ng uh, straw yung mga pinaglagyan natin ng ano, ng duct tape mga lodi. So yan, at syempre tinalian ko lang yung magkabilang leg niyan para syempre meron siyang core at para maangas talaga yung ulo ng Batman or yung ulo ng paniki mga lodi yun. So yun na nga. At syempre lalagyan ko naman ng ano, yung triangle na yan mga lodi, yan oh. Yan yung paglalagyan ko ng sumba mga lodi. So ang purpose din yan is nakapagpatibay din yan ng mga baskaga ng pakpak mga lodi. Kaya ako may ganyan. At kung mapapansin nyo rin yung ano, yung nasa itaas, yung triangle, medyo malapad para uh, ano talaga yan sa malakas na hangin mga lodi, yun, no? So yan, pala, paliliparin natin yung dipaniki natin yan, yan sa malakas na hangin. So pambagyuhan pa rin siya mga lodi. Ano nga ba yung pinagkaiba ng pambagyuhan na saranggola at sa pangmahinang hangin? So pag sinabing pangbagyuhan guys, hindi naman siya literal talaga na may bagyo. Kasi kung may bagyo, may ulan yan. So nagets yung mga lodi. Ibig sabihin ng pambagyuhan, uh, sobrang lakas lang nung hangin. May mga times or may mga panahon talaga na napakalakas ng hangin mga lodi. So alam nyo din naman yan Kapag malakas yung hangin talaga, walang nakapagpalipad ng saranggola. Maliban na lang kung ang saranggola mo is matibay talaga sa malakas na hangin guys. So yun yung ibig sabihin ng pangbagyuhan na saranggola mga guys. So hindi ibig sabihin na may bagyo. Ibig sabihin talaga yan, pambagyuhan is ibig sabihin malakas na hangin na kayang tumagal sa bagyong hangin. Yun, parang ganun mga lodi yun, oh. Ibig sabihin, yung malakas talagang hangin guys. So timingan nyo guys, uh, sa mga season na to or mga susunod na mga buwan. So ipapakita ko guys yung ibig sabihin ng bagyong hangin mga lodi. So magla-live ako at sa mga nakapanood ng live ko guys, so magla-live tayo para syempre masubukan nyo rin sa ibang lugar kung halimbawa dito sa Bicol is malakas talaga yung hangin. So masasabi kong pambagyuhan or bagyong hangin na yun mga lodi. So yan na nga guys, nagpa-pattern na tayo. So yung ginamit kong kulay niyan is black, orange at uh, purple mga lodi or violet mga lodi. So ganyan ako mag-pattern mga guys. Ginagamitan ko siya ng cutter. Siyempre lalagyan natin siya ng uh, tape. So ganyan lang din ako mag-pattern mga lodi. So pwede rin, pwede rin naman gamitin yung katol mga lodi. Pero mas ano, mas malinis kasi tingnan kapag uh, tape yung ginagamit natin mga lodi. So kapag charcoal kasi ginagamit ko mga lodi, so yan maganda, uh, tape yung gamitin natin. So matibay din yan kahit mabasa rin ng ulan, okay lang din naman. Tagal din yan kasi nasubukan ko din naman yung mga saranggola kong ginawa na ang pangdikit niya is ano, tape mga lodi yun, no? So yan na nga, na pattern na nga natin yung para sa pakpak mga lodi. So pinag-isipan ko talaga kung ano bang pattern na ilalagay ko dyan dahil medyo mabusisi talaga maglagay ng mga pattern guys or iba't ibang uh, uri ng kulay sa plastic mga lodi. So kailangan talaga matyaga ka sa paggawa ng mga pattern at design mga lodi. So yan na nga guys, yan oh, halos matatapos ko na yung ating pattern mga lodi. So panalo talaga yan. So ganyan talaga. So yan guys, iniisa-isa ko talaga yan na malagyan ng, uh, ng uh, tape mga lodi. So syempre yan, uh, ipapattern natin siya at ayusin natin siya. Syempre lalagyan natin yung mga tali, yung mga gitna ng mga pakpak mga guys ng tape mga lodi. So yan, para syempre madikit na siya bago ko siya idikit sa mga kawayan mga lodi. So ang gagamitin nating pandikit niyan is rugby mga lodi. So dati noon nung panahon, ang ginagamit ko talaga is ano, uh, tinatahi ko talaga yung mga plastic mga lodi. So habang tumatagal kasi noong mga panahon na yun, yung unang gamit ko is tahi, napupunit siya. So mas mainam pa rin talaga yung rugby mga lodi. Medyo uh, gagastos ka rin talaga. Syempre ganun talaga kung gusto mo talagang quality yung saranggola mo. So, at tatagal talaga guys. Kailangan mo talagang syempre gumastos ka rin sa paggawa ng saranggola mga lodi. So okay lang din naman yung mga D I Y mga guys or yung mga plastic bag mga ganyan, okay lang din naman yan. Pero kung talagang gusto mo talagang quality at maganda yung saranggola mo guys, so bibili ka talaga ng mga materyales na kailangan mo para sa magandang saranggola na gusto mo mga lodi. So yan na nga, pinapattern ko naman yung ano, yung kanyang uh, uh, design na Batman or paniki guys na pakpak mga lodi. So yan na nga, nilagyan ko siya ng uh, syempre ng orange para maangas talaga yung pagkakadetalye ng pakpak ng ating Batman kite or paniki kite mga lodi. So yan na nga, iniisa-isa ko yan na lagyan ng tape mga lodi. Syempre hindi lang yan sa ibabaw, pati rin din sa ilalim. Lalagyan natin yan, doble yan. So medyo talagang gagastos ka rin ng konti lang naman mga lodi. So kayang-kaya nyo yan mga lodi. Sa mga bata naman na gustong magkaroon ng ganitong saranggola mga lodi, so uh, nood lang kayo ng mga tutorial, yun yung maipapayo ko. At try na try and try lang hanggang makuha nyo kung paano gumawa ng saranggola mga lodi. So syempre mas okay rin din na kung makakahingi kayo ng saranggola or makapagpagawa kayo ng saranggola, mas okay din yun. At pero mas okay talaga kapag matuto kayo at marunong kayong kumayas ng uh, kawayan para sa saranggola mga lodi. So yan, yan binubuo na nga natin at napaka-angas ng ating uh, Batman kite. Syempre yung ayan yung likod niya mga lodi. So yan, tinatanggal na natin yung ano, yung mga black guys. At syempre lalagyan natin ng mga tape guys at ayusin natin yung buong mga details niya, yung mga detalye ng bawat kanto ng nilalagay nating mga ano plastic. At syempre nilalagay natin ng ano yan, ng, uh, ng rugby mga lodi. So yan oh, inaayos na natin siya at syempre kailangan malinis na malinis siya mga lodi. So yan na nga guys, halos matatapos na natin siya. So buong buo na talaga yan at okay na okay na talaga mga lodi yung ating ano saranggola mga lodi. So yan na nga, tinatanggal ko na yung mga sobra-sobrang plastic para sa ano pakpak guys. So lahat yan ayusin natin para malinis siya tingnan, yung mga sumobra. At syempre ilalagay na natin yung ating sumba guys na gawa sa Mountain Dew mga lodi, ano. So kinayos natin yan at uh, nasubukan ko na rin yan, malakas din yung sumba niya mga lodi. Yan yung ating ano, uh, sumba na gawa sa Mountain Dew mga lodi yan, no? At syempre lagyan natin siya ng parisukat mga lodi. Syempre una sa may ulo at dito sa may baba mga lodi yan, no? Sa may pakpak lang mga lodi. So yan na nga, at uh, test flight na natin siya. Ayan. So yan na guys, alis na kami at nakamotor lang kami gamit si Kombi mga lodi. Kasama ko si Adrian at si Princess mga lodi. So yan, ang lakas nga ng sumba ng ating uh, saranggola guys. At syempre pupunta kami dun sa bagong spot ng pagpapaliparan namin guys. So napakaganda ng lugar. So first time ko makapunta dun sa papaliparan namin. So ayan na nga guys, ayan oh, first time ko makapunta dyan. So medyo may pagkabundok din yan at pagka-hiking mga lodi at trail din. Kasama ko si Kombi. Ayan yung mga bata guys na pagpunta ko. Ayan oh, maraming bata dyan na tumatambay din. At ayan na nga yung ating Dipaniki mga lodi, matetest flight na natin siya. So ayan na. Shoutout sa mga sumusupport sa atin guys. So ito kayo mga lodi. Guys, andito na kami sa bagong paliparan namin mga lodi. So ang ganda nung paliparan namin dito. Oh. Napakaganda. Oh.
Ang laki!
So bundok siya, bundok.
Natakot.
So yan guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe kayo sa aking YouTube channel at i-follow nyo ako sa Facebook page, yung SIR.ChardTv Vlogs, at sumali kayo sa Saranggola Oragon guys. At syempre, uh, i-follow nyo rin ako sa TikTok account guys. So ayan na, paliliparin na natin itong ating uh, Dibat Cave, Dibat, Dibatman guys. So ayan na.
Dalan, takutin mo ko.
So ayan na mga Lodi, yung aming paliparan mga Lodi. So napakaganda talaga. Para siyang maliit na burol.
Doon daw, doon.
So ayan na nga, ipapatalang ko siya kay Princess, yung bunso ko.
Doon.
So ayan guys, oh, burol guys na may merong pababa. So napakaganda magpalipad dyan mga Lodi. At marami ding ano na sa lugar na yan mga Lodi. So ayan na nga, ayan, paliliparin na ni Princess the Batman kite. So yun, ready, abang-abang guys.
Go!
So yun, yun nga guys, yan oh, natin siya. Kaya lang, yung mga oras na yan, nung nagpalipad ako mga Lodi, mahina yung hangin guys. Ko makita kung ano ba yung uh, nga gawin natin dyan sa saranggola natin guys. Pero meron ako napansin guys na kailangan nating baguhin mga Lodi. Siguro yung sumba niya masyadong uh, malaki. So medyo babawasan natin yung haba nung sumba kasi uh, ano, parang ano siya, masyadong mabigat yung ulo niya na. So ganyan nga lo, ganyan siya. So kaliwat kanan. So hindi ko siya masalo dahil malikot siya mga Lodi. Siguro niyan sa parisukat pa. So isa pa yung adjustin natin at ayusin natin yung parisukat niya. So taon nga ayan, tinalang ulit namin. Pero malayo na yung pagtatalangan niya. So mahabang tansi na para at uh, makaangat talaga siya. So yan, lumipad naman siya. Okay naman at uh, stable siya. Kaya lang ang problema nga lang kapag nasa baba na siya, ah, hindi ko siya masalo dahil nga kaliwat kanan yung body. So siguro dahil sa parisukat yan, i-adjust natin yan sa part two kapag pinalipad ko na siya sa malakas na hangin mga Lodi, yung Lodi. At syempre, babawasan ko rin yung kanyang uh, sumba mga guys kasi masyadong malaki at uh, medyo uh, mabigat sa ulo niya. So ayun na nga mga Lodi, ano, ang ganda ng paliparan ko talaga mga Lodi. So babalik kami dyan para namin mga Lodi. So napakaganda talaga. Ayan, so napataas ko pa rin siya. Ang ganda rin ng lipad niya kasi uh, steady siya. Lalo na kung malakas siguro yung hangin niya, pambagyuan kasi ang ating Dipaniki mga Lodi. Oh. So yun. So saglit nga lang kasi wala nang hangin kasi mga Lodi yung ano. Kaya hindi natin siya mababad. Ayan. Talagang pinapaakyat ko lang talaga siya. So yun oh. So pinapababa ko na siya para uh, masalo natin. So sa pangalawang pagkakataon, titignan ko kung masasalo ko ba siya. Ang kanyang uh, pagbaba mga Lodi. So yan. Tingnan natin kung anong mangyayari dyan. So ang ganda pa rin ng mahinang mahina talaga yung hangin niyan. So medyo nakalutang din siya. So syempre medyo may kabigatan din talaga yung ano niya. Check ko mga Lodi. Siguro kung ang ginamit ko dyan is magandang plastic bag na makulay. So wala kasing nabibilhan dito sa, sa may Shopee lang. Or siguro sa online nakakabili niya, kaya lang masyadong mahal naman yung ganong uri ng plastic mga Lodi. Makahanap pa rin talaga dito sa may sa amin sa may sentro sa Naga. So kaya lang wala talaga. So ang ganda. Ayan mga Lodi, ang ganda. Oh. Kaya lang kahit mababa, mababa na siya, so pag ganyan-ganyan lang siya, hindi siya Tinatamaan ng malakas na hangin mga lodi. Hindi siya masasalo kapag ganyan kalikot yung pagpababa ng saranggola natin mga lodi. So mas okay sana kung um, ano, ayusin natin yan yung sumba niya. Number one yung sumba, ayusin natin. Sa part two guys, abangan nyo yung part two nito mga lodi. Paliliparin ko para matest flight natin. So sana uh, makatiming tayo ng malakas na hangin mga lodi. At syempre ayusin ko rin yung kanyang parisukat. Yan yung mga nakikita ko medyo problema na kailangan nating ayusin mga lodi. So yan nga, hindi ko nga siya masasalo sa ganyang uh, is, sa ganyang lipad niya mga lodi kasi magalaw siya. So kaliwat kanan. So yan na nga guys. So hindi natin siya nasalo. Salamat mga lodi sa pag uh, panonood ng ating munting vlog at uh, next video tayo mga lodi. So abangan nyo yung part two nito mga lodi. So maraming So yan na. Bye bye.